Yes.
Sa family siya. Ito yung gusto kong ano i- itanong sa iyo, Sir Pau. Ay, Pau. Usually, yung hurt mo today ay echo ng hurt mo in the past.
In the past, yes.
So, yung nanakit sa'yo today, yung pain mo ngayon, may kamukha yan in the past.
True ba?
Kaya ang tanong ko sa'yo, sino in the past ang nanakit sa'yo at lumabas ka dun sa relasyon na yon, nagpunta sa bagong relasyon at in-expect mo na yung nanakit sa'yo doon, hindi na uulitin? Kasi kung tutuusin, it's not fair for me.
Ah, ganun siya.
Halimbawa, ako yon, nabigyan mo ko ng responsibilidad na mahalin ka the same way you want me to love you. Kung ang tinatapon mo sa akin, yung bagahe nung previous na nanakit sa'yo. It's kind of not fair, right?
Oh.
So if mag- mai-in love ako sa'yo, pero I have a previous relationship, tapos ini-echo lahat ng pain na yon, yung alaala nung nararamdaman ko kaya ako vulnerable, and inulit mo, how would I feel?
Sakit.
Double, right?
Yes.
Dalawa.
Double kill.
Pero yung galit ko, dahil ngayon ko nararamdaman, sa'yo ko lahat ipapatok yung galit.
Oh.
Not knowing na you have to go back.
Actually, first time ko siyang naranasan eh.